Stacy. Hello. Ah, di ba? Stacy, hi. <laughs> So mga katsuran, pasyal kami ni Stacy dito sa South Arca. Wala kasi yung kuya niya sa Batangas, di pa nakauwi. Sinama ng lola niya. Tapos, si Marley naman, ako, nakachat ko yung mami niya, magsiswimming daw sa kondo. So, pinapapunta ko doon, sabi ko, hindi ako, hindi ako, ayaw ko maligo. So, yung si Stacy, kukunin nila, pero mamaya pa daw. So, dinala ko muna dito sa Arca at maglalaro muna kami din. Doon nila pick upin si Stacy. Di ba mga tsuran? Ayan o. Oh. Oh, di ba? Hi! So, yung mga tsuran, mag ano kami. Ah, lalaro ni Stacy muna doon. Relax, relax. Kasi bukas may pasok na po ako. Ah, ngayon, nagkaroon ako ng time na uh, banding-banding kami ni Stacy. Sana yung mga apo ko kaso wala sila ang iba. So ito, kami na lang. Stacy muna kasi yung mama nito may pasok. So, di ko alam kung anong oras yung out niya. Kasi yun, may O T daw. So yun, ito. Ah, uh, kami na lang ni Stacy muna, o di ba? Dito kami sa Arca South mga katsuran. Ayan o. O di ba? So yun. Magbabanding-banding kami ni Stacy dito. So yung mga katsuran, dito kami sa Arca South. Wala naman kami sa ibang pupuntahan dito mga katsuran, kundi dito lang talaga. So yung video natin, yung lugar, paulit-ulit lang dito. So ganun pa man, eh okay lang. Di ba? So yun mga katsuran, Happy New Year! Magbabanding-banding kami ni Stacy dito sa Arca South. Hi Stacy! Si! Hi! Ayan. Ulok na, ulok, ulok Stacy ah, ulok ah. Ayan Stacy oh. Hi. Say hi. Hello. O, di ba? Si Stacy. O, di ba? Stacy, oh, ayan mga katsuran oh. Ah, di ba? So yun mga katsuran, andito na kami sa Arca South. So yun, uh, papansin natin, ayan, marami pa rin ano, ay marami. Ang oras natin ngayon ay mag alas singko, so yun marami. So yun. Kami ni Stacy doon lang, maglalaro lang kami siguro doon. O, di ba? Ayan o.
Aliyah, up it up, up it up, up it up, up it up. Ayan, ang dami oh. Ito ang dami. Oh, di ba? Marami. Doon kami ni Stacy, magtatambay kami. Di ba? Yun. Yung mga tsoran, dito na kami sa Agka South. Ayan, si Stacy magpapal. <laughs> Oh! <laughs> Bakit? Sakit? Papalipad nyo. Ah! Hindi ko alam eh. Papalipad nyo. Ayaw mo lumipad. Game! Dali na! Okay, lalayo. So, game. Ayan. Palipad daw. Ayan na. Andar mo doon, andar. Hawak mo. Dali. Bilis. Lobat. <laughs> Lobat daw ang suran. Saan? Saan pindot? Saan? Saan? Anong pindot ko dyan? Ah, yun. Oh, easy oh. Dali. Game. Ayan. Ayan na. Ayaw. Ayaw lumipad. Yung mga suran. Oh, ka. Ayaw mga suran. Ha? Hindi ko alam eh. Huwag mo patay. O, pindot mo dyan, pindot. <laughs> Napindot mo dyan. Ayaw? Hindi ko alam eh. So, ha? Apat na. Oh, ayan oh. Game, bitawan ko ha. Ayan oh. Oh. Ala, ayaw. Ayaw eh. Hindi lumilipad surang kasi lobat siguro to. Oh, doon tayo. Hindi, doon. Lakad tayo doon oh. Halika. So mga tsoran. Lakad na lang kami ni Stacy doon. Hello. What? Okay. Ano ba yan? Ano yan? Oh? Oh, galing ah. Eh, mga tsura nga po ko. Saan tayo? Easy. Doon. Oh. Ang dami mga ano katsuran. Game. Saan? Hagis ko daw, hagis ko daw, sabi niya. Hagis ko? Saan? Oh, pindot mo na. Oh, yun oh. Wala. <laughs> Yun. So mga katsuran, ah, nanggaling tayo sa Mandaluyong kanina. Sinamahan natin si Bibilin na pina-check up yung kanyang anak doon sa ospital. Yun, shout out kay ano, Madam Abik. Nakita kami doon sa ospital kasi yung anak niya, sinamahan niya doon. Mayroon lang silang ginawa. Ah, di ba? So yun. Dito na nga, pag-uwi ko sa bahay, sinundo ko to si Stacy at yun, nag-ano kami, nag actually, magsuswimming to. So mamaya pa naman. So sabi ko, pahiram muna at sunduin na lang doon, daanan na lang doon sa Arca South. O dito ka dali. So mga chon, dami pa rin, dami pa naman nag ano. Ang araw ngayon ay January two, twenty twenty-five mga tsoran. So yun, marami pa rin, oh, di ba? Pagod ka na? Kaya pa? Okay.
Is a lot more important.
<laughs> Oh! Ubo ikaw? Eh, lumalaban sa paglalakad si Stacy mga tsoran. No? No? Kaya natin, ano? No? Si? Kaya? Hindi? <laughs> Ayan, oh. Daming nagbibisikleta din mga tsura, no? Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan, oh. Ay, sorry. So, yun. Tug, papi. Galing, ano? Ayan, oh. Ganda, no? Ganda. Papi. Ayan, oh. Oh. Si hi. Si hi. Hi. <laughs> Saan tayo? Dito, dito. Halika rito. Dito tayo. Oo. Ha? Doon na lang. Kasi wala lubat, di ba? Try natin. Palo pa rin, bro. Are, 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 are. Pindot, huwag mo pindutin. Yun. Oh, wala. Huwag na. Lubat nga eh. Lubat, ikot na lang tayo doon, ikot. Antay natin si Mami. Oo, antay natin si Mami kasi mag-swimming ka, di ba? So mga tsurang, pinipilit pa rin niyang paliparin kaso lubat talaga. O, di ba? Kaya mo pa? Kaya? Sisi? Kaya pa? Ha?
So mga tsuran, pinipilit ko pa rin siya pero alam ko pagod na to eh. Oh, di ba? Ayan, iba, mayroon silang blanket oh. Ayan. Ayan, mayroon sila. Hello. Doon tayo, doon. Doon. Di ba? Pagod na ikaw? Hindi. Kaya pa? Dali. Susunod tayo kay mami. Tayo natin yung chat ni Camille, mga tsukaran. Di pa rin napapagod. <laughs> Dali. Oh. Tutula si... No? Sabi, nagre-reklamo tsuran sa pagod na siya. Oh, don't. Yan. Maganda sana kung dito pa sila Marley. Kaso, nauna na sila Marley doon sa swimming. So kami na lang Stacy, susunduin ko. Di ba? Wala si Kuya, di ba? Ha? Where is Kuya? Ah, nanay Lola, sinama. Okay. Oo. Iwan ikaw? Eh, ta Stacy, look. Ayan, oh. Ayan, oh. Look, Stacy. Ayan, oh, Stacy, oh. Hi. Hi, Stacy. Hi. Tama? Sa Stacy. Hi. Sige, punta doon. Halika na. <laughs> Bakit? Hindi, hindi kaya. Lubat nga, lubat. Diba? Hindi natin kaya, lubat. Doon tayo, antay natin chat mami. Diba, ligo ikaw? Oh, di ba? Halika na lang. Yun. Gusto niyang paliparin. So, ang problema, hindi kayang lumipad. Kasi nga lubat. Hindi masuportahan yung power. Kulang yung power niya. Hindi kasi na-charge. Oh, di ba? So, yung mga tsuran, <clears throat> tigil na kami ni Stacy sa kalalakad. Ayun siya, oh. Yan. Hello, Stacy.
Ito ay may vlog. Si ay.
Dali. So mga kasuran, doon kami tatambay, Stacy. Oh. Wait natin doon ah. Wait natin si mami ah. Oh, dito. Dito tayo, dito. Dito, dito. Doon, doon. Ayan. Ayan. Okay. Wait. Ah. Wait natin si mami.